Pogi. Ito ba yung mga jowa natin mga pogi?
Dali ba, dali ba, wa ba ko
Uy, uy. Wala tayong ulam.
Labos ka na lang sa cooker mo ro man.
Ito yung mga jowa natin mga mga pogi. Mga jowa. Oh, so yung ulam ng mga pogi, beef loaf. Kini lang nga itong sudanon eh. Ano ba?
Oh my God!
Hmm, kasi po eh. Kasi po eh.
Ikaw na dito ba? Mabuhan ka ron, mabuha ko sa'yo ron.
Grabe yung mga pogi. Ito ba yung mga jowa natin mga pogi?
Dali ba, wa ba ko na kinabuang, wa ba ko na kinabuang.
Lagi mo palit ko. Bantay ko mahuka di ah. So yung mga pogi. La, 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 la. So yung mga pogi. Mga jowa natin. Dapat hindi natin yan. Takot. You know, bibili tayo ng ulam. Tsaka alas singko pa ng hapon. Tapos, wala tayong pera. Wala kaming pira mga pogi. Ito lang yung pogi. Ito lang. Tingnan niyo mga pogi. Wala akong...
Lagi, wa, na.
Hmm.
Dali na, dali na, dali na, dali na sa ulo. Na.
Okay. Eh. Eh. Saan gusto mo sulanon? Me. Saan gusto mo sulanon? Anong gusto mong ulam? Gulay? Gulay ha? Si mga pugi, bili tayo ng gulay.
Mabuang ka, kapatyon na.
Sipat yun green town eh. Nagabaan ba pod kami. So,
Dahon tanong mo ko ana.
dalo na ko, me. Dalo na akong cellphone ba?
Uno.
So, Pogi, yung cellphone natin, bibilin, ano daw, hindi natin dalhin. Bili tayo ng ulam. Oh! Oh. Ano? Tara, Pogi, let's go.
Let's go, malis ko ka karon.
Tingnan nyo, tingnan nyo mga Pogi, oh. Tingnan nyo. Tingnan nyo yung jowa ko mga Pogi, yung girlfriend ko.
Ibili na cellphone, ibili.
Punto.
Lagi. Bumuha na gini kong gana ron ah.
Lagi-lagi yung palit ko, oh.
Ikaw gyud kong kanon ron.
Oh, oh. Palit. Ang ulam mga Pogi, baka. Kayo, kung meron kayong jowa dyan.